So guys, nagayat na lang ako ng mga spices para panghalo ko sa atsara ko. Ginawa ko na lang to. Ibabad ko siya sa asin at saka tubig muna kasi nakalimutan kong bumili ng suka. So yan, nagayat ako tapos halo ko siya dyan. Tapos kinabukasan ko na siya babanlawan and then lulutuin. Kasi bibili muna ako ng suka at saka asukal panghalo dyan. Salamat po.
Hello yuts, mga bayots. Maghimo ko og kanang unsa to nga ni Dits? Atsara. So, for the moment ako sa siyang ibabad og asin. Nabutangan na to gamay nga kanang tubig. Ana ra siya ya, ugma ra nato ko ano banlawan ni nato ugma.